So ayan nga mga kogi, magandang araw. So ayun, may, ngayong araw pupunta tayo sa Ozamiz kasi yung sinitap natin na account, uh, pwede na makuha. So yung nakaraang linggo lang yun pwede makuha, pero ngayon ko palang kinuha kasi wala kaming panggas. Eh ayun, yung setup natin na account, um, kapapasok lang din. So yun mga kogi, punta tayo ngayon ng Ozamiz. At ito yung motor ko. Ay, hindi ko na nawasingan kasi kagabi malinis pa to. O kahapon. Tapos kagabi lakas ng ulan. So gawin natin ngayon, punasan lang natin to. Kunan natin ng konting dumi. So yun nga pala mga kogi, ah, uh, dahil nga nag-set up tayo ng account sa ano, sa video, hindi kami gumagamit ng PayPal. Yung iba gumagamit ng PayPal, pero ako hindi hindi ako gumagamit ng PayPal. Kasi ano naman, may ano, may may account kasi yung asawa ko, kaya yun lang, binuhay namin ulit. Nagbayad kami tapos binuhay namin para ayun, para magamit namin pag set up ng account. So yun nga, na-open ko na yung account ko. At uh, ayun, sa awa ng Diyos makukuha na ngayon. So bali pala nagload ako ng two thousand sa account na yon para makuha. So ngayon pupunta kami ng Ozamiz kasi kukunin na namin yung A T M. At uh, bali uh, yung anak ko anak ko magbabakasyon din sa Ozamiz. So kami lang uwi dito ma uh, kuan, ano, bukas bukas pa kami uwi, do, doon kami matulog. So yun, magmotor lang kami papuntang Ozamiz. Kaya ayan, papakita ko sa iyo, lilinisan muna natin yung motor natin bago natin biyahe kasi malayo at uh, mainit. Maninigas yung ano, maninigas yung ano, dumi. Pangit naman tingnan. So yun, ito yung palayan, nandito lang tayo sa tabi ng palayan. Ayan, madumi na yung motor natin. Kaya punas-punas lang ng konti. Uh, medyo makuha lang yung unang alikabok, pero hindi lahat. So yan pala nga mga koge, pag buwinasin sana tayo. Ito kasi oh, putok, pumuputok na kasi ito. Yan, punas-punasan lang natin yan. Pumuputok. Ah, kasi may mga oil. Kaya nito, mga oil. Yan, punas-punas lang.
Ah, syempre, sa mga ibang mga biyahero kasi dyan, hindi tumitingin kaya yon. So ako kasi, pag nagbiyahe ako, tinitingnan ko muna yung mga lisensya ko. Ito yung lisensya ko, ayan. Kailangan talaga magbiyahe ka, may lisensya. So yung lisensya ko, hindi pa, hindi pa to plastic. Pero itong isang lisensya ko, plastic na. Ito yung dating lisensya ko. Ito yung lisensya ko dati, tapos nag-expire na. Nag-expire nung um, tawag dito, uh, two thousand twenty-four April fifteen. Saka ito yung bagong lisensya ko. Yan. Ito yung bagong lisensya ko na hindi pa plastic. Pero approval naman to. Xerox lang to pero hindi naman nila sinisita. Yung biyahe kasi papuntang Ozamiz, maraming mga checkpoint. Uh, may mga police, S P G, lalo na pag ito mga malapit ng holiday season kasi maraming umuwi. Kaya may maraming S P G nakaabang sa daan. Kaya chinecheck talaga natin na nandyan pa yung papilis natin. Yung O R, C R at saka lisensya siyempre. Kailangan yun sa biyahe. So ngayon, uh, tanghali na kami pupunta ng Ozamiz, mga eleven, eleven na ata, eleven. So yun nga, punta tayo ngayon guys. Ah, mga kugi, gamit yung motor natin. So ayan, salamat sa views.